Ito daw po ang pinakamabangong bulaklak dito sa buong Pilip dito po sa Pilipinas. Kaya po ito'y aking aayusin at pinakamabango daw po ito. Tingnan po natin ang loob kung paano po ito bumango. Op, ganyan po pala. Ayan. Ganyan pala ang loob niyan. Kaya pala mabango. Yan, ganyan po. Yan. Yan, ganyan. Yun. Mabango nga. Mm. Ito po ang pinakamabangong bulaklak.